Grabe, ₱768 billion na raw ang nabayad ng gobyerno sa utang ngayong 2025? Eh di wow, baka naman utang free na tayo next month. Pero teka lang, bakit parang lalo pang lumobo ang utang ng Pilipinas? Hindi ba dapat nabawasan yan? The claim versus the facts. Ayon sa mga vlog at Facebook pages, todo bayad daw ang Marcos Jr. Admin, ₱768.11 billion na raw ang binayad sa unang 6 buwan ng 2025. Ang galing, di ba? Pero bago tayo mag-party, basahin muna natin ang fine print, straight from the Bureau of the Treasury at BusinessWorld. Debt service did go down by 40% versus last year. True. Pero bakit? Dahil hindi masyado nagbayad ng principal, not because we're better off. Interest payments actually increased by almost 10%. So parang bumili ka ng hulugan na ref, binayaran mo lang yung tubo, pero di mo nabawasan yung mismong utang. Gets mo? Ang outstanding debt, mas lumaki pa. Habang nagsasabi ang gobyerno ng record debt payments, ang total utang ng bansa umakyat pa sa ₱17.27 trillion as of June 2025. That's up from ₱16 trillion plus at the start of the year. Projected pa nga na magiging ₱17.35 trillion by year-end. Kung bayad tayo ng bayad, eh bakit parang buy one, take three pa rin ang level ng utang natin? Delayed, not erased. According to economists, ang reason daw kung bakit maliit ang binayad ay dahil wala pa raw masyadong due. Pero watch out daw sa August-September. May 800 billion worth of bonds na mag-mature. Ready na ba tayo dyan? ₱516 billion due in August. ₱288 billion due in September. Parang credit card lang yan. Di ka lang siningil ngayong cut-off, pero bubulaga sa'yo next month. Ang the narrative game. Ito ang napakagaling na strategy ng mga politiko. I-announce ang halaga ng binayad, pero huwag banggitin ang nadagdag. Parang binigay mo lahat ng barya mo sa utang mo, tapos umutang ka ulit ng limpak-limpak, pero di mo sinabi yon sa FB post mo. Marketing, ika nga, hindi natin sinasabing walang ginagawa ang gobyerno, may bayad naman talaga. Pero bilang mga Pilipino, dapat nating bantayan ang buong kwento, hindi lang headline. So next time na may mag-post na may ₱768 billion bayad sa utang, tanungin mo muna, eh di sana nabawasan na yung total utang? O baka pinaikot lang ulit tayo? Oo, may binabayaran, pero kung mas malaki pa rin ang bagong hiniram kaysa sa binayaran, lumalaki pa rin ang utang. Ang tanong, hanggang kailan kaya natin babayaran ang utang na parang credit card na hindi nauubos? Ang moral lesson, huwag syunga. Hindi sapat ang headline. Dapat lagi tayong kritikal, nagtatanong at naniningil ng tamang impormasyon. Kasi sa dulo, tayong mga Pilipino rin ang magbabayad.